What's up, guys? Congratulations muna kay Coach Kyt Jimenez for the 2-year contract.
Yes, congrats! I'm so happy for you, Kyt!
Congrats!
At nasali ka sa signing.
Signing. Dalawang kontrata yan, mga dalawa. Oo, bale ilang players to nakita natin dito. Guys, nanood muna kami kay Pino Plays. Shoutout kay Pino Plays. Ito yung mga players na hindi na-sign. Yan, si Jason Apolilino, JB De La Cruz, Jamil Ramos, and J-Boy Gob. Pero nag-pray kami sa mga players na to na ma-pick sila na ma-assign sila ng team.
Sana ma-pick sila sa ibang team.
Oo. Kasi deserve naman nila kasi na-draft sila eh. Oo, ayaw naman natin na walang ma-assign sa kanila, di ba? Lahat naman tayo gusto magkaroon ng kontrata.
Yeah, but I'm really happy for Kyt.
Oo. Kasi fan kami ni Kyt Jimenez, kaya congrats kay Kit.
Aabangan ko na yung unang laro mo, Kyt.
Oo.
Biro mo, ang binigyan ng kontrata is yung unang pick ng San Miguel Beer.
Dami. San Miguel, oo. Round 3.
And then last, first and last pick.
Oo, ayan oh.
Wow!
Round 3 si Troy Malili, siya yung nabigyan ng unang kontrata.
Oo.
Tsaka ang last si Kit, ayan oh, kailangan ko pa scroll down para makita lang, ayan.
Si Kit. Ayan.
Number 76 overall pick, Kyt Jimenez.
Biro mo yun, ang dami mong nilagtawan, Kyt.
Oo, ilang players to? One.
Amazing ka, Kyt.
Amazing.
Amazing, amazing.
1, 2, 3, 4, 5 players nilampasan ni Kyt Jimenez para magkaroon siya ng kontrata. Kasi si Sir Troy Malilin talagang na ano siya, siguro maganda rin yung performance kaya na-sign talaga siya.
Wow.
Oo, kahit siya yung unang pick ng San Miguel. Oo, Kyt, wow, congrats Kyt. Hindi naagulat eh, talagang ano, wow, kami rin na ano kami, wow, na-amaze kami. Yun ang reaction namin na alam naman namin na magagawa talaga to ni Sir Kyt, ni Coach Kyt, na talagang makaka-achieve niya yung dream sa PBA. Pero yung talagang guaranteed contract talaga, guys, di ba?
Oo.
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 Yung unexpected na, I mean, not yung wow, di ba? Basta wow, <laughs> hindi ko na sabihin unexpected, deserve niya yun.
Wow, Kit.
Oo.
Talagang salamat kay Lord. <laughs> I'm so really happy with you.
Oo.
For you, Kit.
Congratulations talaga sa TRX family din. Congratulations sa inyo kasi sabi ni Kyt, nakapirma na tayo!
Yeah, tsaka congrats kasi lagi mong sa bawat tagumpay mo kasama ang grupo.
Oo, oo.
That's a good thing.
Talagang na-overcome, talagang yung nakita namin yung video mo kanina, yung nakipag one on one ka pa.
Yeah.
Oh, ano reaction mo para sa lalo na kay Chooks?
Oo.
Nako, naiyak ako doon kasi nga syempre si Chooks talaga yung talagang friend talaga na hindi nila binibitawan talaga ano na mangyari sila Kyt talaga.
Oo.
Tsaka sila Kim din. Yung mga basta, yung mga ano dating mga kasama ni Kyt.
Oo, dati mga kasama.
Oo.
Si, ganun din kay Kim. Di ba nung lockdown, talagang sobra ang harutan nyo nun.
Oo. Oo.
Saya naman ako, magkakasama kayo ulit.
Oo, yun lang naman, oo.
Kaya lang si ano, wala si Sai.
Basta yung kabila o yung kabila.
<laughs> Si Saito.
Oo. Ang prayers lang naman ng TRX Nation, yun nga, yung brotherhood. Yun lang naman talaga importante dyan, brotherhood.
Yeah, yung brotherhood nyo. Isa yun na magandang ano.
Yun lang naman.
JM, galingan mo rin.
Oo. GM, oo. GM.
Para masundan mo si Kit, masundan mo yung apak ni
Oo. Ayan, gawin niyo inspiration si Coach Kyt, Kuya Kit niyo, oo.
Kit. Gawin yung inspiration nyo si Kit.
Kit.
Oh, I'm really happy, Kit.
Yan. Tsaka happy rin kami kay Joey.
Yeah.
Nakita namin si Joey, yung reaction ni Joey, dasal talaga, talagang kapit na kapit.
And also, Joey, talagang nagdasal kagad.
Oo.
Yeah, tama yun.
Grabe, oo.
It's all, unahin mo na si Lord.
Oo nga, grabe talaga yung kapit niya kanina sa ano yung sabi ni Kit kanina na ano, kasi seryoso siya kanina eh.
Oo. Oo.
Nung pinanood namin yung video ni Kit. Talagang wow.
Wow, Kit.
Na-amaze kami sa ano mo.
Oo, talagang ano kami, Kit. Ah!
Eto guys, napakita namin yung ano, yung clip na walang sound para di tayo alam niyo na, ma-CP. Ito yan ah. Eh, si Joey nandito. Ayun talaga, grabe talaga yung ano ni Ma'am Joey oh. Oh, yung kanyang dasal talaga. Tapos yung sinabi ni Coach Kyt niya, nagsasalita na siya na ano, ayan na, palakpak. Talaga yung si <laughs> Joey, no? Wow! Yun lang. Yun lang yung clips na pwede ko ipakita, guys. Tsaka yan na. Yung nasa na siya ng 2 years, yan na.
Ayan na, ayan na.
Yan na, yan na. Yan. Yan din yan, guys. Yep. Talagang support kami kay Sir Kyt Jimenez.
Ay.
Oo, yan. Si Chooks din, oh.
Aabangan na namin yung first game mo, Kit.
Talaga notification bell talaga. Subscribe. <laughs> Lahat nakapindot. <laughs>
Oh, pero hindi ka pa nag-like.
Ay, syempre, like na yan.
Hindi pa tapos eh.
Like nga pala. Kasi nag-react kami kagad sa video.
Oo.
Yan. Congratulations, Sir Kit. Deserve mo.
Subscribe na kami sa'yo. Tagal na, di ba?
Oo. Tagal na. So, oh, yan guys. End na namin yung video. Masaya kami para sa kanya.
Saya-saya namin, Kit. Ang saya-saya talaga namin.
Congratulations again, Sir Kit.
Oo.
Hindi lang kami gaanong nag ko-comment, pero lagi kaming nanonood sa iyo.
Oo.
Lagi kami nanonood.
After work. Talagang nanonood kami sa'yo pag after work. <laughs> Alright guys, upload ko na tong video. Excited na kami.
Yes, sir.
Bye-bye.
Bye, Kit.
Congrats.
Congrats again.
Bye-bye.
Sana tuloy-tuloy yan.
Manood kami ng PBA.
I pray for that.
Manood kami ng PBA lagi na.
Oo, manunod ako lagi ng PBA. Ang San Miguel Beer, tama ko bang sabihin ko ba to?
<laughs> San Miguel Beermen.
<laughs> Beermen na kami ngayon.
Oh, Beermen na.
Dati ayaw na ayaw na.
<laughs> Ay na Minerva tsaka San Miguel.
<laughs> Pero ay dahil sa iyo, Kit, gugustuhin na namin ang Beermen.
Oo, dahil na sa'yo. Alright, Kit.
Ang San Miguel.
Peace out, guys.
Peace out! Bye-bye!